Napakahirap talagang sugpuin ito dahil nga unang-una ay malaki ang insentibo sa smuggling.
Mhm.
Kahit na mahuli isa o dalawa sa mga container nila, kumikita pa rin sila. At pangalawa, aminin na rin natin 'to, may mga tao sa gobyerno na corrupt at kumikita dito sa mga smuggling na ito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya matagal na naririnig natin 'to, kung I'm sure ikaw matagal mo nang kino-cover yung Senate, matagal mo na naririnig 'to.
Mhm. Mhm.
Ngayon pagdating dito sa sigarilyo, nakita namin sa mga datos itong last, siguro mga last 3 years, lumalaki yung cases of smuggling.
Mhm. Mhm.
Nandoon nga siya, matagal na nangyari yan, pero ngayon lumalaki at lumalaki siya.
Mhm.
Before mga 2021, mga nasa around 10% lang siya of the total cigarette industry.
Mhm.
Ngayon pumapalo na siya ng mga 19 to 20%.
Mhm.
Kaya makikita natin in the last 3 years, mabilis yung paglaki ng yung illicit o yung smuggled cigarette sa ating bansa.
At habang lumalaki si sir, itong kaso ng smuggling at illicit trade ng tobacco and vape products, lumalaki rin po ang foregone revenue pagdating ho sa excise tax.
Tama. Lumalaki yung foregone revenue dahil obviously itong mga smuggled cigarettes hindi nagbabayad ng excise tax.
Mhm.
Bigyan kita ng halimbawa, noong 2021, 176 billion ang nakokolekta natin sa sigarilyo.
Mhm. Mhm.
Bumaba siya noong 2022 ng 160 billion. At noong 2023, bumaba ulit siya ng 134 billion.
Mhm.
Kaya parang merong, ang aking pag-aanalisa dito, no, parang merong koneksyon yung pagtaas ng o pagdami ng smuggled cigarettes dito sa ating bansa at yung pagbaba nung koleksyon ng gobyerno pagdating sa excise tax.
Mhm.
Kasi ang nangyayari, pinakita ko nga kahapon sa hearing, na napakabilis bumili ng mga peking sigarilyo at ang laki ng price difference.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kung bibili ka ng mga sigarilyo na nagbabayad ng buwis, yung may selyo, may color blue, 160 pesos plus.
Mhm. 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 Mhm.
Pag bumili ka ng mga smuggled cigarettes, mga 145 pesos plus. So halos 3 times mas mahal ang mga tinatawag natin legal na mga sigarilyo kumpara sa mga illegal na sigarilyo.
Mhm. Mhm. So sir, yun ba yung dahilan na kung bakit, ano 'to, ang lakas ng loob nila? Kasi naalala ko may naging guest kami from BIR, diyan ho daw sa Bulacan, meron nga silang na-raid pa nga na doon mismo nagmamanufacture ng sigarilyo na ibinibenta nila na walang hindi registered yung pagawaan. And then of course, hindi rin po registered, illegal yung kanilang mga ibinebentang sigarilyo. Ibig sabihin dito lang, hindi smuggling na galing ho sa labas ng bansa, dito minamanufacture na ibinibenta illegally.
Tama.
Tama ka, Sally, no? Hindi lang mga smuggled cigarettes ang nakikita natin.
Hmm. Hmm.
Kumbaga, yung mga illegal manufacturing dito sa sarili nating bansa.
Mhm. Mhm.
Although sabi ng mga eksperto na more than 50% pa rin ang smuggled cigarettes, may pangilan nila, no, meron din tayong nakikita dito na dito talaga ginagawa. Dahil ang makina paggawa ng sigarilyo ay mura lang eh.
Mhm.
At yung iba ay nagpo-produce sa economic zone, ang kanilang declaration i-export nila pero hindi nila ini-export, binebenta dito sa sarili nating bansa.
Mhm.
Kaya maraming maraming nare-raid ngayon na yung mga colorum na manufacturing ng sigarilyo dahil binebenta nila dito domestically.
Mhm. Pero sir, sabi niyo kahit nire-raid ng mga authorities, ni-raid ngayon, kinabukasan balik ulit sila sa pagbebenta, gano'n po ba nangyayari?
Ganun ang obserbasyon ng tobacco industry, ganun rin obserbasyon ng mga enforcement agencies natin.
Mhm.
Dahil ang laki ng incentive eh. Sally, biro mo, 45 pesos versus 160 pesos.
Hmm.
So 3 times, yung kita mo tatlong beses.
Mhm. Mhm.
So kahit ma-raid ka ng dalawang beses, kita ka pa rin kung mabenta mo yung isang shipment mo.
Mhm.
Kaya malaki ang insentibo, kumbaga gusto nilang sumugal.
Mhm.
No, dahil yung insentibo ay malaki, kahit na mahuli ka ng dalawang beses, kita ka pa rin.
Mhm.
No? At sa susunod na hearing nga, titignan rin namin yung bilang ng kaso na i-final at yung bilang na nakukulong.
Mhm.
Dahil nga ibang usapan yung nagfa-file ka, pero ibang usapan rin kung nakukulong mo.
Mhm.
Baka wala rin nakukulong kaya walang natatakot.
Mhm. Mhm.
Dahil in fairness sa BOC at sa BIR, doon base sa pagdinig namin, halos 600 in 2024, halos 600 plus na mga raids at seizures ang ginawa nila.
Mhm.
Parang sa isang araw, dalawa o tatlong beses silang nagre-raid. Pero nakikita natin hindi pa humihinto. So ang ibig sabihin dito, talagang napakalaki ang kita nitong mga illegal na sigarilyo.
At kung magpapatuloy ito, sir, ang sabi ninyo, aabot ba ng 50 o 70 billion ang pwedeng mawala sa dapat ay makokolektang buwis ng government?
Oo. Sa ngayon, nawawala na almost mga 60 billion sa kaban natin ngayon.
Mhm. Mhm.
Pag tuloy-tuloy yung trend, kasi nakita namin lumalaki yung trend eh.
Mhm.
By 2028, aabot siya ng mga 80 plus billion ang mawawala sa atin.
Mhm.
Kaya dahil nga itong mga illegal na sigarilyo, ni 5 walang binabayad sa atin yan. Pasok lang ng pasok, benta lang ng benta.
At ang nakakatakot kasi dito, Sally, ito na nakita rin namin, yung health concerns ng ating bansa.
Yes, uh-huh.
Dahil ang ito ngang measure na ito, tawag nga nila dito ay health measure. Kaya tayo nagpatong ng malaking excise tax o buwis sa mga sigarilyo para ang mga kababayan natin mabawasan yung o mawala yung pagsisigarilyo nila.
Pagsinigarilyo, uh-huh.
Pero nga, yung mga kababayan natin, hindi lumilipat lang doon sa mas mura na illegal. Ibig sabihin, nagpapatuloy yung kanilang paninigarilyo base sa mga datos.
Yes, oh.
Pero inaanalisa pa namin itong mga mabuti, dinadissect pa namin, hinihiwalay-hiwalay namin yung datos. Pero base sa FNRI, na bumaba kasi noong 2021, bumaba sa 19% yung tinatawag nating smoking prevalence.
Naninigarilyo.
Sumipa siya ulit ng 23% noong 2023. So, ibig sabihin, dumami ulit yung mga nagsisigarilyo.
Hmm.